Hello and good day sa inyo mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk TV. In today's video po pala, i-share ko lang sa inyo kung anong gasolina ang gamit namin para sa aming Xpander. So, nasa inyo naman po yan kung gagamit kayo ng unleaded or yung premium na gasoline. Pwedeng pwede naman po yan. Kahit anong brand naman po, pwede nyo rin gamitin. Pero in our own experience po, ay talagang stick kami sa Shell. Nag-iba lang po kami ng brand nung pagkakuha nung sasakyan. First karga po namin bago namin maiuwi ay Petron. Petron po kami nagpakarga nun kasi yun yung pinakamalapit na gas station bago kami magbiyahe nung pa-uwi na kami nung pagkakuha nung kotse mula sa kasa. At yung pangalawang beses lang po na naggamit ulit kami ng Petron ay noong nasa Subic po kami dahil wala po kaming makitang Shell. Pero kahit saan po kami magpunta hanggat maaari talagang stick kami sa Shell na brand ng gasolina. Kasi po, na-experience namin bago kami magkaroon ng Xpander, eh paiba-iba kami ng gas station, eh nakakuha po kami ng gasolina na may tubig. At yun na nga po, ang mangyayari kasi papatayin yung makina nyo, bilang titirik, or hindi mag-start, yung pala may halong tubig na. Kaya simula po noon, talagang stick lang kami sa Shell para sigurado namin na kung magka-problema, Shell lang sisihin namin, <laughs> joke lang. Pero yun nga po, mula po nung nakuha namin sa akin hanggang ngayon, 2 years na po, hindi pa po kami nagkakaroon ng problema, kaya Shell pa rin po lagi namin ginagamit. So, thank you for watching this video. Bye!